M P B L player Kyt Jimenez gumawa ng history sa Philippine basketball, offers mula overseas asahan. At Ricci Rivero instant celebrity sa Taiwan sa kanyang first two games sa Plus League. Pero bago yan, ang video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na one x bet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to seven thousand pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya i-click na ang link sa ating comment section at gamitan ng promo code na one x Hoops Play para makuha ang inyong bonus. Sa ating pagpapatuloy sa pagtutok sa mundo ng Philippine basketball nitong mga nakaraang linggo ay maraming mga magagandang bagay at balitang nangyari, at dalawa na nga dito ay ang mga malalarong pag-uusapan natin ngayon. Kagabi ay may isang malalaro sa isang kilalang basketball league sa ating bansa maliban sa P B A na M P B L na nagtala ng history sa Philippine basketball na hindi pa nagagawa sa ating pambansang liga. Sa two thousand twenty-two M P B L season, sa naging laban ng Sarangani at Mindoro ay nagtala ng mga figures ang five foot eleven guard player ng Sarangani na si Kyt Jimenez na habang buhay ng tatatak sa Philippine basketball. Nagtala lang naman kasi ito ng isang quadruple double sa isang regular basketball game, scoring thirty-three points, thirteen rebounds, eleven assists at eleven steals. Napawaw nga ng former Mavs phenomenal player and coach ang mga manonood in person man o online sa ginawa niyang ito. Mula sa first and last quarter ay naging main man si Kyt ng opensa ng Sarangani. Makikita na talagang umapoy ng husto ang mga kamay dito ni Kyt, even nga mga long range threes ay kanyang nabibit sa game na ito. Kaya naman aside sa pagtala sa kanyang career high sa game na ito ay nakuha din ng Sarangani ang panalo na may malaking margin. Sa pagtala ng ganitong mga figures ay hawak na ngayon ni Kyt ang isang titulo sa Philippine basketball na hindi pa nagagawa kahit sa ating pambansang liga na P B A. Si Kyt ang pangalawang Pinoy basketball player na nakapagtala ng quadruple double stats sa isang game, sunod kay former P B A player Don Bell Belano noong nasa N B A pa ito. Pero kung ikukumpara kay Don Bell ay mas mataas ang puntos at assist ni Kyt sa quadruple double figures na mga ito. Kung kaya't dahil sa mga magagandang figures ni Kyt Jimenez sa ongoing season ng N P B L ay hindi na nakapagtatakang makakuha ito ng mga offers sa mga liga overseas o baka meron na. Isang patunay si Kyt na marami talaga tayong mga mahusay na manlalaro sa Pilipinas na pupwedeng maidala ang talento sa mga overseas league. Tulad na lamang itong si Kyt Jimenez na dating ipinaparehas ang laro kay The Bro Terrence Romeo na gumawa na ng sariling brand of play sa larangan ng basketball dito sa ating bansa. Hindi madali makagawa ng quadruple double sa isang opisyal at competitive na laro. Even nga sa N B A ay bilang pa lang ang mga manlalarong nakakagawa nito na kahit pa nga mga kilalang manlalaro ngayon sa N B A ay never pa itong nagawa. Kaya isang malaking bagay ang achievement na ito para kay Kyt Jimenez na mailalagay niya sa kanyang resume bilang isang manlalaro.
Samantala, Eurostep God ng Pinas, instant celebrity sa Taiwan. Sa first ever pro stint ni six foot one former U P Fighting Maroon shooting guard at small forward na si Ricci Rivero ay nagbigay agad ito ng malaking impression sa pinakasikat na basketball league sa bansang Taiwan. Bilang isang Asian import ay all eyes kay Ricci Rivero sa kanyang first two games sa Plus League. Sa unang laro ni Ricci sa Taiwan ay nagtala ito ng pitong puntos at dalawang assist kontra Formosa Dreamers. Naging chill lang sa game at hindi ito nagpakita ng gigil sa kanyang debut game. Pero nakuha na agad ni Ricci ang atensyon ng mga fans at even commentators sa kanyang mga galaw sa laro. Sa second game naman ni Ricci kontra sa koponan ng New Taipei Kings, kung saan ay naglalaro ang kapatid ni former Asian N B A player Jeremy Lin, ay nakuha nila ang panalo ngunit medyo mababa ang mga figures at minutong naiproduce nito sa game, scoring five points. But still, may tumatak na naman sa mga manonood ng Taiwan mula kay Ricci sa laban na ito nang ipamalas nito ang kanyang outside shooting at inside plays kontra sa international import players. Pre-season pa lang ito ng Plus League kung kaya mas marami pa tayong mapapanood mula dito sa ating kababayan na si Ricci Rivero sa Taiwan. At tiyak na marami pa itong mapapasigaw ng mga Taiwanese basketball fans sa kanilang liga. Abangan natin si Rivero sa Plus League ng Taiwan at iba pa nating mga Pinoy players overseas.